Mga par. Meron nga pala tayong pupuntahan. Alanganing oras. nine forty-seven p m Dahil pinapakuha na sa atin yung ating sticker na pinagawa sa ating kaibigan. So gusto ko lang pasalamatan ang aking mga followers. Yes. Shoutout natin ang ating mga followers. Number one, Boss Ouija Kurt. Ayan, shoutout natin yan si Boss Ouija. Shoutout natin si Boss Romeo. Shoutout Joyce Vlog. Shoutout Boss Laps. At sa mga followers ko nakakala na sila Christine Yoro. Yes. Si Narcisa, shoutout din. Siyempre, maraming marami tayong mga followers na gusto magpa-shoutout na hindi na natin maisa-isa. Pero lahat kayo, shoutout sa inyong lahat. So mga par, yung sticker natin kukunin natin doon sa kaibigan natin, sa pinagpagawa natin. So abang lang kayo at mabibigyan ko kayo ng sticker. Marami-rami din yun. Tapos ilalive ko siya. So kita-kits na lang tayo sa pupuntahan ko mga par. Let's go! Sheesh! So dito tayo, kakaliwa tayo rito. Grabe naman. Ayaw magbigay. So dito natin pupuntahan ang ating kaibigan. Taga dito kasi yun sa R P. So lapit na tayo sa bahay ng ating kaibigan. Hmm, alas diyes na. So dito yung nakatira. So chat natin ang ating tropa.
Tao po.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Kung ayaw nyo matulog, magpatulog kayo!
<laughs> Ah, si, ah, si Joseph.
Tulog na yun.
So, ito yung sticker natin mga par. Ayan. So, ito lahat.
Yung ano natin, uh, set na yan, pinalot ko.
Sakto-sakto yung bilog niya. Goods to. Goods na goods to. Okay to.
Inayos natin yung bilog yan kasi yung unang logo mo, ay yung logo mo na ano, hindi pantay-pantay yung kaya nilinis natin, papangat kasi.
Oo nga eh, no? Thank you ah. So, ayun, marami-rami siya, di ba? So, ito, lalagay ko to sa dashboard.
Ano lang yan, three Malaki ba?
Ang laki pa nga to talaga eh. Oo, ang laki nga nito eh. Pero hayaan mo na. Okay lang yan. Okay lang, dito ko lang na may lalagay sa ibabaw. Okay, bye-bye. So, pupunta natin ang ating tropa. Dito daw yung nagiinom eh. Ang dami namang hams dito. Ano?
Ang ano naman ko pala yan?
<laughs> Oo.
Naka-vlog ka?
Oh, ay, si Kosa.
Parang ano, ano ng bata mo, gap?
<laughs> Uy!
Ano sino ng bata mo?
Tay tayo sa'yo. Oo. Oh, shoutout sa mga manginginom dito, mga boss. Ayun na ako.
Gala-gala ka na naman eh.
Hindi, kinuha ko yung sticker ko. Sticker ko. Kinuha ko yung sticker kay Wendell.
Hey, Wendell.
Oo. Oh. Wala, naka ano pa.
Tingin ako siya. Dapat naman na ito.
Tangina, sa pilitan, no.
Ano naman oh. Hmm, baka naman, bigyan mo kami dito.
Ayan, apat yan. Oh.
Hmm, lagyan si Marvin.
<laughs>
Shoutout sa'yo, Marvin Vlogs.
Ano? Ano na ako? <laughs> Sige na, Bray.
Hey boy, ingat, ingat.
Ako, bye-bye.
Ano ka pa dito ah.
<laughs> Yo, mga tropa natin yon, si Kosang Brian. So, mga pare na, nakuha na natin ang ating sticker at meron nang nakakuha. So, binigyan natin sila ng apat. So, ayun lang, pauwi na tayo mga par. Let's go. Bye. Sheesh.